Diskwalipikado na si Attorney Christian Sia, pero may pagkakataon pa siyang maghain ng apela o motion for reconsideration. Ngunit kung wala siyang maihahaing apela sa loob ng limang araw, ay magiging pinal ang desisyon ng COMELEC. Sa desisyon ng COMELEC Second Division na inilabas kahapon, pinagbigyan nito ang petisyon ng COMELEC Task Force Safe na idiskwalipika si Attorney Sia bilang kandidato sa pagkakongresista sa Lone District ng Pasig City.
Nasa one thousand three hundred two registered P D L voters ang inaasahang boboto sa midterm election sa Davao City J. Mula sa labing apat na clustered precinct, kukunin ng Special Electoral Board ang mga gagamiting balota ng mga P D L. Dito mismo sa loob ng pasilidad ang magiging special polling precinct ng mga P D L.
Kasama na ng Commission on Elections ang Commission on Human Rights o C H R sa pagbabantay ng mga pangyayari sa darating na national at local elections sa Lunes. Ayon kay C H R Chairperson Attorney Richard Palpalatok, kabilang sa kanilang imo-monitor ay kung maayos na nakaboboto ang ating mga kababayan, gayon din ang mga isyong may kaugnayan sa posibleng harassment habang bumoboto. Dagdag pa ng C H R Chief, tutulong din ang komisyon sa pagsasagawa ng isyong may kaugnayan sa halalan, lalo na kung ito ay may kinalaman sa karapatang bumoto.
Nagsimula ang pagboto ng overseas Filipinos noong April thirteen at magtatapos sa May twelve.
Ngayon, mas madali na ang pagboto. Kahit nasaan kayo sa mundo, hindi na kailangan pumila o bumiyahe. Sa pamamagitan ng online voting, maipapahayag ninyo ang inyong boses na mabilis, ligtas at maayos.
Everything is uh, being running uh, smoothly and peacefully, and uh, um, we are in touch with them all the time, but uh, uh, this is the general mood of the campaign. We are, like you, uh, citizens uh, feeling perfectly comfortable in the, in the country.
Ayon na sa NAPOLCOM, hindi na rin makapagtatrabaho pa sa anumang sangay ng gobyerno itong si Patrolman Steve Fontillas. Matapos nga nga mapatunayan ng NAPOLCOM en banc na uh, guilty sa kasong grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Matapos nga aga ang deliberasyon ay uh, guilty daw itong si Fontillas sa naturang mga kaso, kabilang na ang pagiging disloyal sa gobyerno.
Samantala, umabot na sa sixteen point six eight trillion pesos ang utang ng Pilipinas sa pagtatapos ng buwan ng Marso, batay sa ulat ng Bureau of Treasury. Nadagdagan ito ng zero point three one percent mula sa naging utang ng bansa sa naunang buwan.
Ayon sa Bureau of Treasury, sa kabila ng trilyong pisong utang, nananatili naman itong manageable. Mula Enero hanggang Marso ngayong taon, nasa halos forty billion pesos ang nadagdag sa kabuang utang ng Pilipinas.
Oo nga, Aga, ah, ayon nga sa ulat ng Armed Forces of the Philippines ay ah, nagsasagawa sila ng regular at ah, lawful na maritime patrol noong ah, May five dyan sa malapit sa Bajo de Masinloc nang mangyari itong ah, insidente dito sa P S thirty-five o yung B R P ah, Emilio Jacinto ng Philippine Navy. Habang nasa layong eleven point eight nautical miles ng Timog Silangan ng Bajo, Bajo de Masinloc, nakaranas ng agresibo at mapanganib na maniobra ang barko ng Philippine Navy sa dalawang People's Liberation Army Navy vessel na may bow number five five four at five seven three at isa pang Chinese Coast Guard vessel na may hull number five four zero three.
Ayon kay Philippine Ambassador to Ottawa, Maria Andrelita Austria, binabantayan din ng embahada ang kalagayan ng mga sugatan sa nasabing insidente. Tiniyak ng opisyal na naibibigay naman ng embahada ang pangangailangan ng mga biktima ng nasabing trahedya.
Nagpaplanuhan na ni Senate Deputy Majority Leader Joseph Victor J V Ejercito at Transportation Secretary Vince Dizon kung paano maipaprioridad ang mga pangunahing proyekto ng administrasyon. Partikular na rito ang mga programa ng Department of Transportation na makatutulong ng malaki sa pagpapasigla ng ekonomiya ng bansa. Pangunahin na rito ang railway projects ng kagawaran gaya ng North-South Commuter Railway na ipinagpatuloy anya ng nakaraang administrasyon at ang Metro Manila Subway System. Gayun din ang dalawang naisantabing proyekto na South Long Haul o ang Bicol Express at ang Mindanao Railway. Ayon kay Senator J V Ejercito, dapat itong iprioridad ngunit nagkakaroon na anya ng malaking antala sa pagpapatupad ng proyekto.
Ang inaano lang niya yung talaga sa right, uh, right of way, talagang dapat daw para magtuloy-tuloy, kailangan malagyan ng budget and at the same time, kung maipapasa yung bill on the right of way, para nga hindi na sila mahirapan kasi legal problem yan eh, no? Um, kadalasan. So that is the, yun talaga yung pinaka nagsustol sa mga problema ng North-South Commuter Line and the Metro Manila Subway System. So
Kailan kinumpirma ng Department of Education sa pagdinig ng Senado na sisimulan na itong, itong pilot study ng uh, isinagawa ni or isasagawa nila na tinuguruan nilang uh, Strengthened Senior High School Program. Pangunahin na dito yung ang pagbabago sa bilang ng mga core subjects na pag-aaralan ng mga estudyante.
Nakatakda sanang ipadala ng U S ang ilang migrante mula sa Pilipinas, Vietnam at Laos sa Libya gamit ang military aircraft. Binigyan diin sa mosyon ng immigration lawyers na ang naturang hakbang ay hindi dumaan sa tamang proseso o pagsusuri man lang sa kanilang kalagayan. Samantala, pinabulaan na ng pamahalaan ng Libya ang anumang kasunduan sa U S tungkol sa pagtanggap ng deportees. Hindi rin umano nila ito maaaring payagan dahil lalabag ito sa soberenya ng Libya. Sakay ng Wish Bus, ipinerform ng grupo ang kanilang pinakabagong hits na Time at Dam mula sa kanilang E P na Simula at Wakas. Sinorpresa rin ng S B nineteen ang eighteen at ang lahat ng wishers na nanood kagabi ng live performance ng kanilang bagong track na Dungka na kanilang ipinerform sa isang makeshift stage sa labas ng Wish Bus. Ang naturang pagtatanghal ay kauna-unahan sa history ng Wish Bus.